Yan mga kabisyo, loob to or cabin ng Super Great unit to Sir Ryan de la Puente ng Palawan. Pinabalutan niya or pina uh, cover niya lahat yung uh, ceiling, mula dyan sa ceiling, back seat niya, bangka-bangka or yung console box, yung dashboard mga kabisyo, seat cover. Yan, pati kurtina meron na rin yan. Yan yung uh, project natin dito. Isa sa project dito sa unit ni Sir Ryan de la Puente. Pero kung uh, gusto nyo na rin mga kabisyo, pwede rin kayo magpabalot sa amin. Tawag lang kayo sa number na naka-flash sa screen natin. Meron tayong green at azul. Yan ang uh, available natin. Mamaya pakita ko sa inyo yung kay Taguro. Yung kay Taguro lang kasi hindi pa nabalutan itong bangka-bangka or console box tsaka yung dashboard. Sa Huwebes, yan, baka gawin na yung uh, kay Taguro. Yan, medyo, ano yan, medyo mabalbon yung tela na yan. Ulitin ko, dalawang klase yung, or dalawang kulay yung available natin. Meron tayong green. Ito nga yung green mga kabisyo. At meron tayong asul dun sa kay Taguro. Gawan ko lang bagong video yung kay Taguro para dun sa mga naka-Isuzu naman na unit. Kahit sa Elf pwede ito mga kabisyo. Nakita nyo naman yung mga naunang video natin tungkol sa mga cover ng uh, cabin o loob ng cabin ng Elf. Meron na yan. Nakapag-upload na tayo niyan sa unit ni, uh, ni Paring Jong. At syempre yung unit natin si Hijacker na balutan na rin natin. At marami pa tayong iba na nagawang uh, ganyang balot. Pero ito mga kabisyo, ten-wheeler na super great. Ayan yung ceiling niya mga kabisyo. Yan. Tawag lang kayo sa number na naka-flash sa screen natin para sa inquiries tungkol dito sa balot ng uh, buong cabin na to. Yung loob ng cabin. Iyan. Oh.